Hello guys, good morning. Mga unsa taog binigay ni Rizzy guys oh. <clears throat> May binigay si Rizzy na maliliit na tinapa. Hindi pa siya tumubo guys oh. Kailangan pa pala itong ibalik sa ocean para tutubo siya. Dapat pag nahuli ito, dapat pina, pinalayas mo na ito or pi, i, ano, binabalik sa dagat uh, para sabihin ng lula at saka lulo niya at saka papa niya na papunta siya dito para sila ang mahuli sana. Kaya lang hindi bumabalik eh, hindi, na, hindi naman binabalik ni Racy eh. Kaya yan, nahuli, nahimo siyang tinapa, hindi na ano yung parents niya po. Kaya kainin, kainin na lang po natin ha. Maliliit na tinapa oh. Mm. Yung ulam natin. Eh, lahat ng kinakain natin ay ulam lamang. Wala naman tayong rice po. Ayan ang tinapa. Ito ang sabaw natin. Tingnan mo. Nagawa ako ng shrimp. Shrimp na sabaw. Ang sarap talaga guys, oh. Mm. Basta kagaling-galing lang natin nagtrabaho ba. Tingnan mo yung shrimp, ang laki-laki ng mga shrimp. Ayan. Tapos meron siyang spinach. Ah, oh, di ba? Nilagyan ko siya ng gata konti. So ngayon, ito lang yung lunch natin kasi kagabi nagtatrabaho tayo. O, tapos umuwi tayo ng maaga. Uy, kasi ako, baka ayokong magstay ng full eight hours pag nag-night shift ako. Tumutulong lang po ako sa night shift. Kasi kulang ako ng mga C N A. Kaya tumulong ako. Pag ako naman ay tumulong ng night shift, maaga akong umuwi. Gagawin ko lang yung ano ko po. Gagawin lang, gagawin ko lang yung trabaho sa opisina, yung pang-schedule. Tapos uuwi na po ako. Yun lang ang kagandahan yan. Hindi ka naman nila pilitin na magstay kasi basta gagawin mo na yung trabaho mo. Basta magawa ko yung, magawa ko na yung office work ko, tama na yun. At saka subukan kong magawa maaga kasi para hindi para hindi tayo magstay ng uh, in the morning eight hours kasi nakakapagod talaga yung night shift. Hmm. Well, kagabi, kumakain kami ng pansit kasi ito si Maria, dala-dala ng pansit. Ang daming pansit niya, guys. May dala pa siya na lemon. Matching with pansit. Ay! Shout out kay Maria. Salamat sa mga pagkain na binibigay, ha. Ayan ang shrimp natin, guys, no? Ang laki-laki. At saka, nagpunta tayo ng, ano kanina, tindahan. Dun sa Safeway. May mga, may mga sale doon na salmon. Instead na thirteen ninety-nine, binibinta na lang nila na po ng eight ninety-nine. Mura na. Mga two pounds. Mura na.
Yan, pagkain natin guys. Ito. Ito, balatan muna natin to kasi ano eh, tinapa ito eh, tinapa. Galing pa ito ng Pinas guys, oh. Mm. Kunan natin ng mata, kainin natin ng mata. Liit-liit na mata. Mm. Sarap talaga yung tinapa. Yung night shift, bakit, bakit tayo matataba sa night shift? Kasi instead na matutulog yung katawan natin, pag nagtatrabaho tayo, talagang mapapakain ka. So, yan ang tataba ka talaga sa night shift. Tumaba ako ba? Kanina, kumakain kami mga siguro alas dos na yun ng umaga. Ay naku, kumakain kami ng tinapay at saka pansit, puro carb. Kaya, pero hindi ko binibidyo, baka makita niyo. Kumakain. Kumakain kami ng pansit. Tapos ang iba pa naghahanap ng rice. Sabi ko, Diyos ko po. Mm. Hindi na mag-rice rice, puro na carb ito eh. Pinapawisan ako, mainit na sabaw. May spinach ito guys. Hindi ito kangkong ha. Busog na ako dito guys. Mabusog ako dito. At saka meron pa akong dessert. Oh, tingnan yung dessert ko. Mm. May dessert pa ako. Apple. Laki-laki naman ang mukha natin ay. Pinapawisan ako kumakain. Kasi mainit ang sabaw eh. Mainit pa ang panahon, mainit pa ang sabaw. Basta doon sa, basta taga Bohol, bahala na anong kainit, kakain ka pa rin ng sabaw. Hihigop ka talaga ng sabaw. <clears throat> Mm, tinapa. Thank you, Rizituta. Thank you, Rizzy, Rizzy Mendoza, sa iyong tinapa na binigay mo sa akin, ha. Bait ka ta- talaga sa akin, ha. Ito din si Raquel, nag-iwan ng, ano, nag-iwan ng gulat-gulat pa naman ako. Nag-iwan siya ng paksiw na, ano. Kasi kahapon, maaga akong umu maaga akong umuwi kasi nga nag-night shift ako, kulang ako eh. Kaya nagna-night shift ako. Matyaga naman akong mag-night shift eh. Eh, pagbalik-balik ko doon sa opisina ko, kasi open yung opisina, may kako, may co-worker kasi ako doon na supply din. Tapos, maaga akong umuwi. Of course, open pa yung opisina ko. Anong iniwan niya? Paksiw na makiril. Parang paksiw na galunggong.
Yung desk ko may paksiw na galunggong talaga guys. Meron pang ano, meron pang nilagyan pa niya ng yung ampalaya. Grabe. Sino pa namang hindi tataba pag ganito yung mga coworker mo, pagkain ka ng pagkain. Si Mary Ann din kagabi, binigyan ako ng, hiningi ko pala, bini, uh, yung ano, yung chicken curry. Oh, grabe, bongga-bongga yung mga katrabaho ko guys, mga pagkain. Ang singot ko. Ay, ang singot-singot ko. Singot akong kumakain. Mainit na sabaw kasi. Nagbabarbecue ako kaya tumingin ako ng tingin. Nagbarbecue tayo ng chicken. Para sa kanila. Yun, mga time guys is one thirty. Hindi muna tayo matutulog. Nagtatrabaho tayo, hindi muna tayo matutulog. Bakit? Kasi pag matulog ako, magising ako ng midnight. Ay, naku, alam mo naman ako kung minsan makatulog ako ng twenty hours. Ah. Right, babe? I can sleep twenty hours, right? Yeah. <laughs> I can sleep twenty hours, no problem. <laughs> Sabi ng, sabi ng asawa ko, jealous na jealous ako sa'yo. Ewan ko bakit makakatulog ka ng ganyan kahaba. Mm. Tulog ko, akong problema tulog ah. Wala na akong jet lag. Gikan sa Pilipinas. Ako, two weeks ako hindi nakatulog. Galit na galit ako sa sarili ko. Pag hindi ako makatulog. Mm. Two weeks. Mm. Ang jet lag talaga is real. Mm. Kasi guys, kung, babasi, kung uuwi ka ng Pilipinas, pag, pag, ano mo doon, pag, pag, pag magbiyahe ka galing dito, so nagbibiyahe ka, papunta doon, at ito dito twenty-seven, pag, pag ano mo doon, kasi ang Pilipinas is thirteen hours, thirteen hours ahead, ahead, ahead ng ano, United States. So pag, pag magbiyahe ka, kung, kung ano dito, kung anong araw dito magbiyahe ka, pagpunta ka doon, iyan ding araw na dumarating ka. Kung, kung sakali, Sunday ka magbiyahe dito, September one, pag magbiyahe ka galing ng, ng Amerika, September one, Sunday, darating ka ng, darating ka ng ano, darating ka ng Pilipinas, September one, Sunday. Oo, ganyan. Pero yung biyahe, guys, it takes fourteen hours, uh, a direct flight. fourteen hours from Manila to, uh, to San Francisco. So ito na naman, pag ikaw ay nagbibiyahe galing ng Pilipinas, uh, from Manila to San Francisco, mag, mag ano ko doon, ang flight mo September one, Sunday, pag dating mo dito, September one, Sunday pa rin. Ganyan, back in future. Hmm, ganyan, mahihilo ka talaga. Hmm.
Ganyan ang ano sitwasyon. Pero yung jet lag, it takes two weeks talaga yung jet lag, guys. Hindi ka talaga makakatulog. Never. Grabe talaga yung jet lag. Uy. Kaya yan lang guys, ang pa-share natin po ngayon. Ang ating uh, binigay ni Rizzy na mga baby tinapa. Thank you po guys sa pagwa-watch ng ating mga video. Hasta la bye-bye. Adios, amigos, amigas.